Sa bawat kanto ng ating bayan, may mga kwentong hindi pa naisusulat, mga lihim na nagtatago sa dilim, mga pangyayaring mahirap ipaliwanag, at minsan mas mabuting huwag nang ungkatin. Pero ngayong gabi, bubuksan natin ang pinto patungo sa isa na namang kababalaghan. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe, at i-comment ang iyong saloobin. Baka ang karanasan mo na ang susunod nating isasalaysay. Ang dilim sa lumang bahay sa Isabela. Sa isang tahimik na baryo sa Isabela, may isang lumang bahay na itinayo pa noong dekada singkwenta. Ang bahay ay yari sa kahoy at bato, nakatayo sa gitna ng malawak na bakuran na noon ay puno ng pananim. Ngunit matapos ang sunod-sunod na pagkamatay ng mga nakatira rito, iniwan na ito ng mga tagapagmana at tuluyang naiwan ng nakatiwangwang. Maraming nagsasabi na kakaiba ang presensya sa lugar. Tuwing hapon bago lumubog ang araw, biglang lumalamig ang paligid sa harap ng bahay. Ang mga bata na naglalaro malapit doon ay madalas biglang nagkakasakit, nilalagnat, at nagiging balisa. Kaya't iniiwasan na ng mga magulang na dumaan ang kanilang mga anak malapit sa lumang bakuran. Isang pamilya ang minsang nagtangkang manirahan doon dahil mura ang upa at malapit sa kanilang trabaho. Sa unang linggo, tila normal lang ang lahat. Ngunit unti-unti silang nakaramdam ng mga bagay na hindi maipaliwanag. Sa gabi, may maririnig na yabag na naglalakad mula ikalawang palapag kahit wala namang tao ron. Minsan ay may kaluskos ng mga gamit na parabang may nag-aayos ng mga upuan. Ang pinaka nakakakilabot ay ang mga aninong nakikita nilang dumadaan sa pasilyo. Sa umpisa ay wari mabilis na anino lamang, ngunit kalaunan ay nagiging malinaw na mga hugis ng tao, nakaputi, maputla at nakatingin ng diretsyong walang imik. Ang mga alagang aso ng pamilya ay palaging tumatahol ng malakas tuwing alas dose ng gabi, nakatingin sa iisang sulok ng sala, kung saan may lumang aparador na iniwan ng dating may-ari. Isang gabi, nagising ang ina ng pamilya dahil sa mabigat na pakiramdam sa kanyang dibdib. Nang imulat niya ang kanyang mata, nakita niyang may nakaupo sa ibabaw niya. Isang babaeng mahaba ang buhok, maputla, at walang mata. Ang bibig nito ay nakanganga na tila ba may isinisigaw, ngunit walang lumalabas na tunog. Nang subukan niyang sumigaw, bigla itong nawala na parang usok. Hindi nagtagal, lumipat ang pamilya at iniwang muli ang bahay na iyon. Ngunit ayon sa mga kapitbahay, tuwing gabi ay makikita pa rin ang mga ilaw na biglang sumisindi sa loob kahit walang tao.
May mga dumadaan din na nagsasabing may nakatayo sa bintana ng ikalawang palapag. Isang babaeng nakaputi, nakasilip lamang, nakamasid sa mga naglalakad sa labas. Hanggang ngayon, nakatiwangwang pa rin ang lumang bahay sa Isabela. At ang sino mang mapapadaan malapit dito, siguradong makakaramdam ng bigat at lamig na tila ba may mga matang nakatingin mula sa dilim.